Layunin ng bagong halal na League of Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter na isulong ang benchmarking sa bawat local government unit sa lalawigan upang mas mapaigting ang turismo at pagpapaunlad ng mga lokal na produkto. Si Manaoag Mayor Jeremy Docming Rosario ay nahalal bilang unopposed na pangulo ng L M P Pangasinan Chapter sa ginanap na Assembly and Election sa Monarch Hotel sa bayan ng Calasiao noong araw ng Biyernes. Dumalo sa nasabing pagtitipon ang nasa tatlumpu't tatlo mula sa apatnapu't apat na municipal mayors ng Pangasinan kasama ang gobernador at iba pang opisyal ng gobyerno. Bago ang kanyang pagkakahalal, si Mayor Rosario ay nanungkulan bilang interim president ng L M P Pangasinan Chapter mula Nobyembre taong dos mil twenty-four matapos magbitiw sa pwesto si dating Lingayen Mayor Leopoldo Bataoil. Ayon kay Mayor Rosario, layunin ng benchmarking na matukoy ang mga best practices ng bawat L G U na maaaring gayahin at i-adapt sa iba't ibang bayan. Sa pamamagitan nito, mas makikita ang mga positibong hakbang na ginagawa ng bawat L G U sa pagpapaunlad ng turismo at produkto. Inaasahan din niya na sa pamamagitan ng benchmarking, mas makikilala hindi lamang ang mga sikat na destinasyon sa Pangasinan, kundi pati na rin ang mga natatanging produkto ng bawat bayan. Binanggit din ni Mayor Rosario na maaaring maging lugar ng kalakalan ng Manaoag bilang isa sa mga sentro ng turismo sa lalawigan. Sa pamamagitan ng isang pasalubong center, maaaring maipromote ang mga ipinagmamalaki ng bawat L G U sa Pangasinan. Samantala, sa pamamagitan ng pagsasama-sama at pagkakaisa ng bawat alkalde sa lalawigan ay sabay-sabay na magtatagumpay ang mga ito na makakatulong sa kanilang nasasakupan at lalo't higit sa lalawigan.
Good morning, uh, Bombo Oliver. Good morning po sa tagapakinig ng uh, Bombo Radyo Dagupan. Ito po si Mayor Doctor Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. At uh, tama po yon. Salamat sa pagbati. At uh, ito po, sabi ko unang-una, salamat sa ating Panginoon sa ginawad po niyang pagkakataon na pagsilbihan ng ating kapwa mayors sa probinsya po ng Pangasinan. At at the same time, sabi ko nga po sa aming mga kababayan, itong tagumpay na ito ay tagumpay hindi lang po ni Mayor Ming, tagumpay po ng Manaoagueño. Well, unang-una, kung uh, inyo pong magugunita at mababalikan na tayo po yung nag-assume bilang uh, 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 nag, nag, uh, dahil nag-resign po ang ating uh, president po ng uh, L M P na si dating Mayor Paul Bataoil ng Lingayen uh, sometime November twenty twenty-four, at tayo po yung nag-assume ng kanyang uh, uh, tungkulin bilang presidente at uh, tayo po ay uh, nagkaroon ng pagkakataon na magsilbi ng sampung buwan, no? Uh, well, for personal reason, uh, nag-tender ng resignation ang ating pong uh, Mayor Paul Bataoil noon. At ito po ay uh, minarapat natin na subukan muli ngayon bilang talagang elected na president. At uh, pasalamat po tayo sa ating mga local leaders, sa ating mga kapwa mayors, sa kanilang ginawad na tiwala at uh, of course uh, suporta dito sa nakaraang election ng Friday uh, dito sa Pangasinan. Well, uh, unang-una, kailangan pa pag-igtingin at palakasin po yung kooperasyon at pagkakaisa ng mga mayors ng uh, probinsya.
No, napakalaki po. We have forty-four members ng L M P Pangasinan Chapter at uh, uh, it's, it's an obligation and a role of the leader or the president to reach out to all the mayors, lahat po ng mayors ng Pangasinan. At ito po yung isang proposal dyan na magkaroon ng regular na quarterly uh, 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 meeting ng lahat, hindi lang ng officers, pati members, and our congressman of the six na distrito ng uh, probinsya are very much willing to host these uh, meetings, uh, exchange of notes, uh, of course, exchange of uh, good practices, kumbaga some sort of a benchmarking ng mga best practices ng bawat bayan. No? And uh, to further uh, uh, inculcate uh, unity at cooperation para po dito sa mga kapwa mayors ng probinsya ng Pangasinan. Well, uh, unang-una, Manaoag has been dubbed as the uh, gateway of Pangasinan and even Region one. Uh, nagkaroon na nga ng survey na umabot kami ng almost seven million plus uh, yearly at uh, average of sixty thousand uh, weekly, no? Ganun po karami. At uh, unang-una po, this is a great uh, venue for promotion ng hindi lang po produkto ng Manaoag, ng dapat buong Pangasinan. Kaya nga ngayon po, if you can notice, may mga construction dyan, Pasalubong Center, at uh, of course, pati mga ibang, pati ina inaayos po ang aming Rizal Park. But speaking of the Pasalubong Center, alam ko po na may mga produkto ang ibang bayan o may mga ibang mga uh, hindi lang produkto, bagkus yung produce ng kanilang uh, pananim, kaya kung anong masarap dyan sa kanilang lugar, ay siguro dito ang napakagandang venue para po maipakilala itong, uh, itong mga magaganda o kaya mga matatamis na mga produkto o mga produce ng bawat bayan. No? Ito po ay alanyado. Alam mo po, mayroong kadiwa ng Pangulo na programa rin na sinusuportahan ng provincial government na yung mga produkto ng Pangasinan. No? Minsan magugulat ka at uh, makikilala mo, galing Pangasinan din lang pala yung paborito mo, no? Na kinakain. Kaya nga, it's high time na magkaroon ng collaborative at symbiotic na relasyon ang kada bayan sa probinsya ng Pangasinan para po uh, ma-promote natin all together uh, what's Pangasinan, no? Anong pang meron sa Pangasinan maliban po sa mga ating mga magagandang uh, beach, magandang tanawin, ano pa ba? Dahil alam ko po kada bayan meron tayong specialty dyan eh, na minsan hindi po natin nalalaman at uh, it's a big boost also to promote ang ating mga ibang bayan through their mayors and through L M P ay magkaroon po ng, uh, ng isang uh, kumbaga change of notes, exchange of notes at mga pakilala, pagpapakilala ng mga ibang mga uh, katangian ng kada bayan. So this will happen only kung meron kaming pagkakaisa at pagtutulungan, at yan po ay pagsusumikapan natin na gawin uh, bilang tayo po ay Pangulo sa tulong ng ating mga local leaders, kapwa mayors, ay uh, hindi po imposible na darating ang panahon na talagang kitang-kita mo. Pangasinan, alam natin saan ang masarap na tupig, Laoac, saan ang masarap na magandang beach, Lingayen or uh, San Fabian, o saan ang masarap na ganitong pagkain. Pero siyempre, uh, common denominator, saan ang pinakamasarap mag, ma, mananam, manampalataya sa Manaoag, mga ganung bagay. So, all more of those na alam natin na malaking bagay, no? Dahil dapat natin palakasin natin ang ekonomiya ng bawat bayan, yung local revenue dapat uh, tataas, no? Sa tulong po ng L M P, sa tulong po ng uh, bawat uh, kawani at membro ng uh, samahang ito. Yes, uh, thank you, Bombo Oliver. Maraming salamat po sa uh, mga tagapakinig ng Bombo Radyo. Ako po si Mayor Doc Ming Rosario ng Pinagpalang Bayan ng Manaoag. Uh, nagpapasalamat po ako una sa ating Panginoon uh, at of course sa ating kapwa mayors sa iginawad po nilang tiwala at suporta sa nakaraang eleksyon ng ating League of Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter. At uh, uh, of course, wala pong matagumpay na isang leader kung wala po yung support ng ating mga membros. So I reach out to everyone, I appeal to every member, mayors, na tulungan niyo po ako na, na maging uh, maayos at uh, epektibong leader ng ating samahan. At uh, rest assured na yung mga representation po ng, uh, ng L M P sa Regional Development Council, sa National Executive Board ng L M P National, at ano pang mga representations na kailangan po ang ating uh, uh, samahan ay uh, ayan po yung ating gagampanan. Maliban po doon sa patuloy po natin gagawin na pag-reach out at pagkaisahin ang ating mga mayors, no? Sa tulong ng ating mga local leaders, especially to Governor Monmon, to the six congressmen, at uh, to all of us na mga Pangasinense, no? Sabi ko nga, this, let's make this association not just a simple group or league, but syempre ito yung nagtutulungan, no? At uh, kahit papaano magkaroon ng brainstorming at yung mga best practices ng bawat munisipyo ay baka pwede naman nagayahin o kaya ay i-re-echo naman sa ibang bayan, no? Para sa matibay at nagkakaisang Pangasinan. And bottom line, we should rally behind uh, the, the visions, programs of our provincial leadership headed by Governor Monmon Guico. Mabuhay po kayo, uh, fellow mayors, at uh, ito po si Mayor Ming, at uh, salamat sa inyo pong uh, suporta po muli.
sa atin pong liderato bilang presidente ng L M P Pangasinan.
Para sa programang Bombo Hanay Dugto, Patrol numero five, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!